Ako naniniwala na meron makukulong at naniniwala ako, Jovi, na hindi titigil ang taong bayan. Hindi satisfied eh. Alam mo, Jovi, ang pinakamahirap sa nangyayari, yung sinasabing may script, di ba? Kanina sinabi ko yun doon sa program eh. Kumbaga, kung ito yung politika mo, nandito ka sa grupong to, iba ang gusto mong resulta. Ang gusto mong makulong yung mga kalaban mo. Ito namang nandito, ang gusto nila hanggang dito lang. Dapat itago si ganito. O ito namang nandito, hindi, lahat. Kasama ang Pangulo. Talagang dapat kasama siya. So, hindi dapat ganun ang attitude natin eh. Ang attitude natin talaga dapat is magkaisa tayo, may problema ang ating bansa, may nakawang nangyayari, lahat ng involved imbestigahan at kasuhan at ikulong ang dapat. Importante sa lahat, Jovi, yung sinasabi nga nila na dapat, di ba, yung alam ng mga tao, hindi sila makakalusot sa batas. Makakasuhan sila. Pero sa sitwasyon kasi ngayon na bilyon-bilyon ng pera, kailangan sana magkaroon ng emergency powers man lang ang gobyerno o magbigay sila ng emergency powers, ma-hold lahat ang pera muna para walang maitakas, walang mailabas, walang maitago dahil yan hindi nila pera, pera ng taong bayan.